Halos 2 linggo na matapos ang malagim na magnitude 6.9 na lindol sa Northern Cebu na kumitil na ng 75 katao, hindi pa rin humihinto sa pagtulong ang isang grupo ng mga SB19 fans na nagsama-sama upang magkasa ng isang relief operation. Sa mga litratong ito na ipinagkaloob ng 18 Titos and Titas of Cebu, sa loob lamang ng 2 linggo ay nakapagdaos na sila ng 4 na waves o bugso ng bigayan ng tulong para sa mga nasalanta. Partikular na ang mga essential goods, mga damit, higaan, trapal, at maging ang mga loot bags para mayroong kaaliwan ang mga bata. At sa dami ng mga ginintuang puso ng mga 80 na nagbibigay ay hindi na kinaya ng monthly limit ng kanilang GCash account ang pasok ng mga ambag. Magkagayon pa man, awas-awas din ang kanilang pagbanggit ng daghang salamat para sa mga tumulong na at tutulong pa lamang. Oktubre 1 ngayong taon nang formal na ianunsyo ng 18 Titos and Titas of Cebu ang simula ng kanilang relief operations at 100% ng kanilang mga naiaambag ay diretso sa mga pamilya at iba't ibang lugar na sinalanta ng lindol, na sinusundan pa hanggang sa mga araw na to na mga medyo may kalakasan na aftershocks, kaya't ang mga volunteers at mga donors ay patuloy na hinihikayat na isaalang-alang ang kanilang kaligtasan. Samantala, inanunsyo kagabi Oktubre 13 ng 18 Titos and Titas of Cebu ang kanilang binabalak na wave number 5 ng relief operations na laan naman para sa sektor ng edukasyon, lalo na ang mga teacher at estudyante ng iba't ibang paaralan sa Hilagang Cebu na lubos na nasira ng nagdaang lindol. Antabayanan natin sa mga susunod na araw ang magiging karagdagang detalye ng Educational Brigade na to na gagawin ng mga SB19 fans. Yan ang totoong balita mula sa Mabuhay Radio Japan Worldwide. Sa bawat oras, bawat himig, nananatiling walang takot, walang pinapaboran, at may puso sa kawanggawa. Ito ang Senbatsu Patrol number 2, Stephen Saraspe Perez, nag-uulat sa larangan ng SB19 dito sa ating Batangas Bureau.